Meron daw lasing dito. Nauuna yung ibang team. Ngayon, natikita na itong tricycle. Okay. Ngayon, kinuha niya yung ticket sa tricycle tapos hindi niya pa rin inalis. Ay, may mga sumusunod na team. So, ayan, natikitan ulit. Takbuhan na dito. Ang dami nito. Hanggang doon. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay February 26, 2025 at sa oras na 7:55 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go dito sa may Aurora Boulevard. Itong pinapaningan ng kamera papunta ng EDSA. At itong nadaanan. Nandun tayo kanina at namataan ito na nakaharang sa sidewalk kaya hinahatak na. Bali dalawa ito. Yung isa pala meron ng driver kaya matitikitan at paalisin yun dyan sa sidewalk. Didiretso ang team after nito sa Indomingo going to San Juan, San Juan City. Okay, diretso tayo dahil ando doon na yung ibang team kasama yung mga tow truck or kasama yung ibang tow truck. Nasa Indomingo pa rin tayo at sakop ng Quezon City. At nadaanan itong isang close van. Walang lumalabas na may-ari. So nakatambay na itong tow truck. At pagka hindi lumabas yung may-ari, hahatakin na yan. After natin sa Indomingo, kumanan dito sa Himadi. Sa harap tayo ng Robinson's Magnolia. At may nadaanan dito. May nakalagay ditong tow away zone. Na ano na oh. Lamukot na. Hahatakin na yata. So, andito na may-ari. So, dahil umabot yung may-ari, natikita na ito ng illegal parking or unattended. So, 2,000 ang multa nito. Pero kung andito yung driver, attended, 1,000 ang multa. Okay, tara. Andun na ibang tow truck. After ng Himadi, kumaliwa dito sa unang kanto. Natakpan yung Magmula doon sa Himadi, kumaliwa dito sa hindi natin makita kayo ng street name. Ayan, nasa First Street tayo. At merong hinahatak. Nasa kanto, kaya hinahatak. Ah, nasa ano pala ito? Pedestrian crossing, bukod na nasa kanto. Burado lang yung ano. Ay, kita naman, hindi pa masyadong burado. Yung pinanggalingan natin, pagkakaliwa sa Himadi, mayroong one side parking. So walang natikitan dyan dahil malinis yung bandang kanan. Nasa Indomingo na tayo at papasok na tayo ng San Juan City. Nandito pa rin tayo sa Indomingo at malayo-layo na ang narating natin magmula doon sa pagpasok natin sa Arco. So wala masyadong mga obstruction dito sa illegal parking. Mangilan-ngilan lang katulad nito. Naharangan yung sidewalk doon sa kabila. Kay Sir Guard pala itong sasakyan. So andyan naman siya. Kaya ticket. Tara. Kaya hatakin dito. Nakaharang sa sidewalk. So ayan. Nadadaanan na. From N. Domingo, kakaliwa dito ang team sa may F. Manalo. Ito yung junk shop. Kung matatanda ninyo, pagkaliwa sa F. Manalo, maayos na. Okay, diretso tayo. Meron daw lasing dito.
Opo, hindi niyo sir, hindi niyo po kasi sir inalis. Titikitan po yan kasi. Ano nga ako nagkakabaksin na kanina eh. Opo, pwede niyo pong alis yan sir kasi ganun po talaga. Oo, hindi niyo po inalis sir ang ano.
Hindi mo kasi inalis.
Oo, inalis niyo po sir.
Dapat maano yun eh.
Opo,
Hindi nga ako inalis mo.
Pwede yan eh.
Ang issue nito, nauuna yung ibang team. Ngayon, natikita na itong tricycle.
Natikitan na ako eh.
Okay. Ngayon, kinuha niya yung ticket sa tricycle, tapos hindi niya pa rin inalis. Ay, may mga sumusunod na team. So, ayan, natikitan ulit. Dapat kasi, pagka natikita na, ayon na rin sa mga nakaraang clearing operation, aalisin na. Tiga dito yung lasing tay.
Sige rito, ayun. Ay, diyan sila nagiinom kanina. Silang dalawang mag-asawa.
Ah, dyan sa labas.
O, diyan sa labas, oo.
Ano lang, mima lang.
Ha?
Mima, nakialam lang.
O, nakialam lang. Eh, may epal lang.
Ah, yun nga, mima lang. So, pinapasok na doon sa looban.
O, pinapasok sa looban kasi ano, nakainom eh.
Okay, tara.
Nakiusap yun.
So, nandito pa rin tayo sa may F. Manalo. Papasok ang team dito sa may, ano nga ba to? A. Bonifacio. Itong A. Bonifacio ay isang complaint.
Sagad mo lang dito sa gilid na to. Wala pa naman masyadong dumadaan ng sasakyan. Pasagad mo lang sa gilid. Kunin niya, kukunin namin lamesa. Hindi na nakarga yung lamesa. Ay, kukunin namin lamesa. Kaya kayo na lahat siya.
So, ito binawasan at sa susunod, pag nandiyan pa yan, kukumpiskay na lahat. So, diretso tayo.
Nakaparada sa S. Blooming Street at S. Manalo, maaari lamang po pakilipat ang inyong mga sasakyan. Mabuhay din po ang lugar na ito. Maraming salamat po.
O, ito na yung mga taga San Juan. Naantay na lang yung truck ng Iskog.
Muli po.
Kasama natin ang action officer ng San Juan na si Sir Fabian. Hi, sir. Good morning.
Hello po, good morning. Maraming maraming salamat po.
Galing tayo ng A. Bonifacio, ang labas pala nito, Blumentritt. So, kumanan.
Ayan, shout out! Huwag kayong matitikitan ha! Sa oras na 9:55 ng umaga, nandito pa rin tayo sa may F. Blumentritt at nadaanan ng isang SUV. Ayan, sa tapat ng isang bangko. Nakaharang sa sidewalk. Wala pa rin yung may-ari kaya mahahatak na. Takbuhan na dito. Ang oras ngayon ay 10:25 ng umaga. After natin sa San Juan, nandito na tayo sa may Quezon City. Sa kanto ng, hello, kanto ng Scout Tobias, saka ng Scout Chuatoco. Ang daming mga motorsiklong inabutan dito. Dahil kumakain dito. So matitikitan lahat, wala namang mahahatak dahil andyan naman lahat yung mga may-ari ng motorsiklo. Nasa bangketa kasi lahat. Wala na madadaanan ng tao. Dito sa kahabaan ng Chuatoco, okay na yung pagpapark. Nakaparalel na at nang maiwasan yung sidewalk. Bukod sa mga natikita mga motorsiklo, may mahahatak dito dahil nakaharang sa sidewalk. Hello! Ingat! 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 So, hinila lang palabas ng konti para masampa na maganda. Okay, tara! Hello! <laughs> Sa oras na 11:05 ng umaga, after natin sa Scout Chuatoco, nandito tayo ngayon sa may Mother Ignacia. Hello! <laughs> Sa una naman ng may nahatak doon, ito, mga motorsiklo, may nahatak na. Masasampa na itong isa. Dahil wala pa rin yung may-ari. Saka ito, marami na palang nahatak o nasampa. Tatlo na dito, isa pa doon. Hindi lang natin nakunan kanina. Dahil ando doon pa tayo sa hinahatak na wala na, nakaalis na yung kotse. So hindi na kasi ang dalawang motor doon. Isasampa na dito sa flatbed. Yung mga nakagilid na motor, okay na yan. Huwag lang dito sa nilalakaran katulad niyan. Sa oras na 11:25 ng umaga, nandito pa rin tayo sa Mother Ignacia. At ito na yung Hotel Camelot. Dito sa kondo na ito, maraming nahahatak dito at natitikitan. Hindi lang pala kotse, ang dami rin motorsiklo. So yung mga mahahatak dito, mga walang may-ari na lumabas. Madami nga.
Dada ko!
Hello! Wait lang! Cover ko muna to.
Ako ha, sexy ako ha.
Dami dito.
Yan.
Nakakuha na yung buong sidewalk. Nakakuha pa rin ang kalsada. Dahil may ginagawa dito. Ay, parkingan ba ito? Oo nga, parkingan din. Parking slot. Dahil dito wala akong nakitang guhit.
Okay, sige, pwede po.
Opo, shout out sa'yo! <laughs> Okay. Ang dami nito. Hanggang doon.
Sa oras na 11:45 ng umaga, magmula ng Aurora Boulevard at sakop ng Quezon City at dumiretso tayo ng N. Domingo, Blumentritt na sakop ng San Juan, F. Manalo, lumabas tayo ng A. Bonifacio at bumalik din nga dito sa Quezon City. Sa Scout Chuatoco, Manuel Ignacia, dito nga. So ang mga na-towed na apat na gulong saka mga motorsiklo ay 22. Yun namang apprehension na tikitan at pinaalis ay 82. Sa oras nga na 11:45 na umaga, okay, back to base muna tayo.